Ay naku, mga idol. Ang hirap po gumawa ng content. Ayan. Ito yung aking buhok. Yung ano, kung ano nga pwede gawin dito. Kaya
Tirasi! Oh my God!
Kaya ito na lang, oh. Oh. Ayan. Ang tulis ng didi ko, oh. Sa kabila, ayan, oh. Oh. Ang taas niyan. Ayan. Ang tulis niya ng aking didi. Oh, para siyang bobonggo sa pader. Ayan, katulis. Tapos yung aking palda naman, ayan siya, mga idol, oh. Ang aking palda. Ang sobrang ikli. Sa mga pedicab driver pala, shout out kay Kuya Lilo Dawang, ang pamilya kay Kagawad Marvic Loco, pa pamilya, shout out. Lahat ng mga driver, shout out. Lahat po ng mga mangisda natin, shout out. Ito yung aking sombrero, kala nila, ang buhok, ito, oh. Wala akong wig. Sana naman po, meron akong sponsor ng wig. Wala akong gamit. Ito, ginamit ko yung aking remote. Remote sa stand ng cellphone. Basta ang tawag ko dito stand, yung ginagawa ko sa mga sayawan. Yan, sa Palapag Samar, shout out. Sa mga taga Palapag na supporter ko. Yung mga taga Tacloban, Leyte, ay yung mga taga Laoang, taga Pampanga, shout out. Yung mga taga Jipapad sa Samar pala, shout out. Ng Boronganon. Ayan. Yung mga taga Camarines, Caloocan City, shout out. Yung na hindi pa dyan nakasupport. Ayan si Auntie, Auntie Iba Dulpo. Si Auntie Usay, baka tumawag ka, Auntie, Ate Mary Andres Oreo. Kay Rosal Ruila at kay Mang Chris Ruila, shout out din. Kay Madam Marie P. Ruila, kay Madam Mida Asio, ayan, shout out. Sa Baldomaro family, shout out pala. Ayan. Yung mga, ano ko dyan? Alright. At sa Aboy family, shout out. Morales sa Picardal family. Lahat na lang, ano, shout na lang natin. Masakit na singo yung aking baywang. <clears throat> Uncle Robert, eh, huwag kang magalit sa akin, ha. Eh, ito yung, kung makita niyo ganito yung suot ko, mga idol, ito yung gagawin ng mga vlogger nila ko yung makikita nyo kahit sa YouTube o sa Facebook Reel. Si Michael dito sa Facebook Reel, gumawa din yan. Nang dito yung kasama yung partner sa pagkuha ng ano, mga content creator. Marami yung gumagawa kasi sa YouTube vlogger. Mga kasuotan na pambabae, eh, parang bakla yung galaw. Yung mga nag-react sa akin o yung mga nagbabasher, nagko-comment, nagbakit daw si Onoy rumampa. Hindi ako rumampa. Ginawa ko lang ito, mga idol, para sa aking content video.
Na nagkapalda ko, iba kasunod, eh, bumili ako ng short pag nakapira ko, tapos bra. Bra lang, hindi ito yung ganito na bra na may lagay pa dito. Yung bra lang na talaga na ano. Tapos kailangan po mayroon ako wig. Ayan. Sa lahat ng mga security guard, shout out. Sa ating mga masipag na pulis at mga sundalo, shout out. Mga Philippines Army at Philippines Navy, shout out. Ay, nako, oh, yan, si Sir Paparis. Vlog rin sa YouTube, Hinanaan TV, Glams and Sassy, Pretty Smile TV, Paroma TV Vlog, shout out sa inyo, Isarog TV. Kay Mr. YouTube Tamil Gaming, shout out kay Idol Tissue Comedian. Kay Ransom TV, shout out. Tambayan ni Bal, Kuya Bal Moralios. Ayan, ibalik ko na yung ulo ko, yung buhok ko, kaya yan. Sa mga student, pakishare lang po ang aking video. Thank you. Gagawa lang ako ng long video. Kasi may page naman ako. Sa TikTok, YouTube, Facebook Reel at page, di yun makikita ang aking mga video na ganito. Abang nyo lang at may gagawin pa akong helmet o yung ano, basta. Yun na lang, idol. Ayan siya, oo. Ayan. Oo. Ayan, tinali ko siya dito. Kaya parang may umano, oh. Oh. Ayan. Ayan siya. Parang gusto ko mag-model. Mo-model na si Cagamutan Vlogger. Eh, maraming salamat po. Abangan nyo ng aking next video. Aking original content. Maraming salamat po sa laging pag-support kay Oy Noydol Podasilio, Cagamutan Vlogger. Sa Barangay Kalingnan, Laping Samar, shout out. Yung mga idol po dyan, mga tiyahin ko at mga pinsan, mga tiyuhin. Kay Bossing Mario Marisurica ang pamilya, shout out. May-ari po ng Lilian Beach Resort, Sabang, Lapinig, Northern Samar. O, ay kahit pa di, gawa ka na nito. O, yan. Thank you. Bye-bye. Sigurado ko comment dito si Ate Arne Romano Bagtong. Ayan. So, din kay GC Bagtong, ay kay Madam Mary Jane Mukada Aldia pamilya, kay Miguel Mukada, shout out. Ayan.
Oh. At kay Madam Lilibet Ada. Ayan yung aking dede, oh, oh, oh. Ayan. Oh. Ayan siya, oh. Ang tulis niya, oo. Oh. Di ba ang tulis? Ayan. Hindi ko alam kung nahuhulog yung aking dede. Kay Anton Mateo Dolpo family, shout out. Kay Bossing Michael Galpo family ng Barangay, lahat po ng mga municipal official natin, shout out. Kay Atty. Cesar Casito ng Gamon, Samar. Kay Bossing Buron Eliado, businessman ng Gamon, Samar, shout out. Merry Christmas, Bossing. At kay Remart Kapati, shout out. At sa ating mga RHU ng Gamon, Samar, shout out. Hello, yan, malapit na yung Christmas. Kaya, ewan ko kung rarampa ako. Inano ko, na-invite ko si Kagwayan Vloggers, Mr. Samar, si Eged Padi, na sumama sa akin sa pagrampa na ganito yung kasuotan. Shout out sa Palawan Pawnshop ng Gamon, Samar. At sa MNK Digital Photo Services. Malapit siya, mga idol, sa municipal official, MNK Photo Digital, naggumawa ng aking sticker at ang tarpaulin, malapit na, mga idol, sa municipal building ng Gamay ng Samar. Kay Molo Morales ng family, shout out. Yan, siguro si Molo itatawa. Yan, si kay Kagawad Pihinya Bayuna. Mga ano yung aking dede, oh. Ano? Di ko alam kung pasasayahin ko kayo, kung ano pwede gawin ko. Kaya yan. Oh. Di ko alam kung ano pang pwede kong gawin. Tapos na ano pa yung aking buhok, ang aking sombrero. Sigurado marami dyan tatawa sa ginawa ko. Ayan. Kay Bossing Arnel Kabugas sa family, shout out kay Madam Pina. Ayan. Kay Attorney Rodolfo Kapugi ng family sa Dagit Resort. Shout out. Merry Christmas. Ayan. Sana naman mayroon din ano magbigay ng gift sa amin ni Mr. Samar. Wala akong wig, eh, kailangan ko po ng wig para marampa kami si Egahit Padi, Mr. Samar, at si Kahagwayan Vlogger. At lalo din yung isa, si Klapin TV, sasama sa aming pagrampa. Ayan, si Ate, ay, Manambanag Quaris, lahat po ng mga Catarmanon, shout out. Mga taga Luzon, Visayas, yung mga OFW, sa mga OFW natin, mga OFW, shout out. Gagawa ko ng long video. Ano man pwedeng gawin ng ganyang mga itsura? O, abangan nyo to sa YouTube, sa TikTok, Instagram, at sa aking Facebook Reel, at sa aking Facebook page. Ipopost ko to. Makikita nyo. Ano bang pwedeng, ano, mga itsura na pwede, oh, pwede ka gawin-gawin ganyan. Paano ba? Ayan, tumutulong yung aking paa. Kaya, hindi ko alam kung paano ba, ano ito, yung aking di na mataas. Kaya, hindi ko alam kung ano ba ngayong Christmas, wala kaming panghanda, mga idol. Kay Kapanyo pala, shout out. Kay Alex Pabli, kay Nolan Albino ang pamilya, kay Busing Bin Albino ang pamilya, shout out. Pasensya na sa inyong lahat, ano? Yung iba hindi ko naman shout out. Ay, si, ano pala, si Ate Vilma Ortiz, shout out. Kay Ate Shirley Dolpo Aquino at kay Busing Eddie Pelimbergo, shout out. Ayan. Kay Danilo Ortiz, baka Danilo, mag-comment ka dito at si Wendy Ong. At lalo na si Rosto Macaso at si Raymond Castillo at si Valeriano Abiena. Naku, yung Basto ta Santo, bago comment niyan. At kay Ronabi Paharis. Ayan. Oh. Anong pwede gawin natin, mga idol? Pag ganito yung katayuan mo, ang sakit na yung ano ko dito. Ayan, oh. Kikimot na ako yan. Oh. Ayan. Ano ba yung gusto nyo nga style na sayaw? Ang pwedeng gawin. Aray ko. Ang sakit na ang ano ko, ah. Ayan. Yeah. Kay Kasikap Channel, shout out. Junar Molo. Yeah. Oh. Sana, mga idol, mag-viral naman yung video ko. Hindi ako makahanap ng viral. At magdagdag yung aking subscribers sa YouTube at yung followers ko, yung aking earnings po naabot yung $100. Pasensya na lang po, mga idol, mag-comment lang kayo sa aking comment section. Wow.
Yan, thank you mga idol sa laging pag-support kay Oy Idol po na sa Cagamutan Vloger. At sa Instagram, TikTok, Facebook Reel, Oy Nidol Dasilio, please follow po mga idol. YouTube at Facebook page, Cagamutan Vloger. Ay, may second account YouTube, Tapo lang TV. Thank you. Bye-bye.